Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento sa panibagong pagsubok mga kabisay. So, kalimutan na natin yung mga talong, sitaw, yung ang tawag dito. Basta, yun na yun. So, sa ngayon mga kabisay ay meron tayong panibagong activity sa buhay at panibagong ginagawa. Naumpisahan ko ng mga kabisay. So, sa ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang aking ginagawa. Ayan o. Hindi na halaman mga kabisay. Ako'y nagpapalitada na. At sa ngayon mga kabisay, eh, naandito tayo sa bahay ni JP Alibio. At tayo eh, kinuha niya doon sa <laughs> aking pamangkin at dinala ko dito. From Caramoan to Daet. So sa ngayon ay nasa Daet na ako. So goodbye na rin sa Caramoan Camarines Sur at parang may magandang ano dito sa akin na nag-aantay. So atin mo, meron muna akong ipapakita sa inyo mga kabisay, sorpresa lang, pero diretso. Ayan ang bahay ni JP Alibio mga kabisay, oh. Tingnan nyo. Merong mga kaunti pang gagawin dito natitira, pero konti na lang ito. Dito sa bahay lang. Pero malaki-laki pang gagawin dito mga kabisay. So baka ang inyong Tay Visay ang kanyang magiging ano dito. Ayan, oh.
Sarap.
So mamaya ipapakita ko sa inyo ang kabuuan mga kabisay, pero ito.
Guys, shout out sa inyong lahat.
Tingnan nyo.
Isang linggo na tayong hindi naliligo, kaya maligo rin tayo pag may time. At ano, nasundo ko na si Tay Visay. At siyempre, alam kong nag-message kasi siya na umuwi daw siya dito sa CamSur. Sabi ko malapit lang ako sa CamSur, guys. Eh, alam naman niya yung Daet kaya dumating dito. Pambihira. Kaya sabi ko, malaking tulong ka Tay Visay. Kasi alam ko Tay Visay marunong. Kaya sabi ko marami pa tong gagawin bahay ko. Kaya sabi ko salamat at napunta siya rito. Kasi ang akala ko kasi nasa Batangas ito ay. Hindi ko alam. Kaya shout out sa mga sumusuporta kay Tay Visay.
Andito si Tay Visay, hiraman ko muna.
<laughs>
Pero ito po ay dito. Kasi ang mangyari kasi dito ay gagawan ko ng kwarto dito si Tay Visay eh.
Oh, ikaw na mag-ano.
Oh. No?
Ipakita mo.
Saan?
Kung saan mo ako gapapagawa ng kwarto.
Dito guys. Ito, hanggang dyan ang muho natin eh. Ito, hanggang dito, ang bakod papunta ron. At dito, gagawa natin ang kwartos na yan sa Tay Visay. Sa loob ng bakod, hindi natin sa labas yan. Oo. Kasi may kwarto ako kasi dyan, sa guest room yan eh. Dito, bali siya ang ano dito, guard. <laughs> Isyuhan natin to ng ano, masinggan, pero isa lang ang bala. <laughs>
Patay tayo dyan. Pag may pasigunda, di patay ako at wala na akong may...
Ang linaw nga nitong kamera eh, no? Ngayon, Tay Visay, bumabanat dito sa bahay. Alam kong magaling yan eh, siyempre. Kaya, guys, asahan nyo po. At basta kung nandito lang si Tay Visay, wala namang problema eh. Oo. Tawag nito, alam niyo naman ang samahan namin. Basta dito, bubungan ko pa kasi ito kasi grahe yan. Siguro pa ganun din. Basta pinag-uusapan lang namin yan. Tay Visay dito talaga nakapwesto. Oo. Pero huwag kayong mag-alala kasi pagkatapos namin sa loob dyan, dito ang kasunod niyan. Oo. At ewan ko lang kung hindi na ba ko iiwan ni Tay Visay o meron pa siyang mga project na iba doon kay ano, kasi galing to si ano kay ano eh, sa dating ano ko.
Kay Kuya Mads.
Kay Kuya Mads, oh, shout out nila Kuya Mads kay ano na eh, pala, kay Ma'am Lee Chuber, no? Tama ba?
Oo.
Oh, salamat po. May lalabi shout out sa inyo. Yan, sumusuporta, nag-sponsor din yan sa akin dati. Kaya salamat. Then yun, sabi ko napunta dito si Tay Visay. Eh siyempre nandito na siya sa CamSur, nag-message sa akin, eh bakit hindi ko pa sunduin eh alam nyo naman, eh mas may pinagsamahan talaga kami dati talaga. Oo. Kaya ngayon, Ma'am Lee at Ma'am Lee Chuber at kay Kuya Mads pala, ito si Tatay Visay gumagawa ng bahay eh. Sa ngayon, dito si Tay Visay sa akin. Oo. Pero ano naman lang, medyo marami pang gagawin. Pero ano na lang, mga bisik-bisik na lang ito. Kaya shout out sa inyong lahat, sa mga sumusuporta kay Tay Visay, no? Sa mga ka-EDC natin, mga kalingap. Yan, gagawin natin kalingap yan si Tay Visay. Baka yumaman ito. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Ligo muna tayo at isang linggo na tayong walang ligo, guys.
Alright mga kabisay, at ayan.
Pakita mo sila sa ano, sa harap ng bahay para makita nila.
Ikot daw natin. Ikutin daw natin. So, dyan lang kayo ha. Huwag kayong aalis. Dahil pag umalis kayo, ipapabarangay ko kayo. Samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito mga kabisay. Tandaan nyo yan. Alam nyo naman na si Tay Visay ay mahilig sa barangay. So, ayan. At ito ay pinapanood ko lang ito mga kabisay dati. So, ngayon ay naandito na ako at ayan na ako. <laughs> Isa na ako sa mga gagawa nito ngayon. At kahapon ng hapon, sinundo ako ni JP Alibio doon sa <laughs> bayan dahil hindi ko alam ang papasok dito mga kabisay. Ay maghapon na akong ikot-ikot yung bisikleta ko, ibinaba ko na. Ay pagkababa ko eh hindi ko naman alam kung saan ako. Sabi niya, ang dami siyang ibinibigay na ano, hindi ko alam. Sabi ko, sunduin mo na lang ako dito sa may McDo. Ayun, sinundo niya ako. Dahil hindi ko kayang hanapin yung ang dami naman ng pasikot-sikot dito sa kanila. So siguro mamaya mga kabisay, abangan nyo na lang sa iba pong video. Ipapakita ko rin sa inyo ang interior design ng bahay ni JP Alibio. Dahil meron akong ginagawa, medyo naaabala na ako mga kabisay. Abang-abang lang kayo dyan. Yun, minamalas-malas mga kabisay. Oh, puno na sana lahat. Hanggang doon sa taas. Ayun. Kaya lang ay biglang umulan, kaya ayun. Nandun kasi yung downspout nakatutok sa may ginagawa ko eh. Hindi na ilipat agad kaya ayan. Nalagas. Oh, ang haba ng nawala ng nalagasan ng simento. <clears throat> Abutin ako ng siyam-siyam nito dahil lumambot ng maigi. Ano ba yan? Ayan, dami ko na. Napulot ko na rin naman yung mga nalaglag. Ayan na, andito na sa aking daspan. Ayan. Ang dami. Abang-abang. So yun mga kabisay, at tayo ay nabitin sa materialis. Konti na lang sana oh, matatapos ko na. Ayan oh. Kaya lang mga kabisay, eh, wala nang simento. Kaya ang nangyari eh, <laughs> mag-iintay pa ako eh, mamaya pa daw na hapon yata yung simento. So siguro, antabayanan nyo na lang sa another vlog ko ang pagkatapos nitong aking gagawin dito, itong ginagawa ko. Dahil ibablog ko pa rin yan mga kabisay. Pag tinapos ko mamaya at siyempre, meron tayong ibang pwedeng i-video. So, ayan. May isa diyang naka live na hinahanapan na ako ng Kung pwede ko raw nang ibaba. Sabi ko, kung pwedeng ibaba, na binibidyo ko pa, baka pwedeng patusukan na nagbibidyo pa ako. <laughs> At yun nga mga kabisay, akin kayong i-tutor muna dito sa babang part ng bahay ni JP Alibio. At ayan, ito yung ginawa namin kahapon. Yung frame ng TV. Meron pa kaming ilalagay dyan mga kabisay, pero siguro patitigas-tigasin muna namin yan dahil medyo mahina pa ang kuan yan. Kapit dahil medyo sariwa pa yung nilagay naming ano, tsaka mababaw yung aming straw. Dito, ayan, ginagawa na yung counter. Ay, counter, yung lababo. At ayan nga pala si Kier, oh. Chay, yung lagi mong inaano, si Kier. Kier Mix Vlog. Pakisupport nyo naman sa lahat ng mga nandyan. Si Kier Mix Vlog. At siyempre,
Si Abdul.
ayan ay may kasama, si Abdul. <laughs> Yan yung naghahakot ng halo sa akin kanina. Ang problema ay nabitin kami sa simento. Kaya, ay Abdul, pakita mo naman yung kagandahang lalaki mo. Oh, ganda ng ngiti. Oh my God! Yan. At ayan mga kabisay, eh, siguro next time na lang natin makikita yan na mabuo. Kasi wala pang simento eh. Kaya si Kier, ayan. Sinisira niya muna para mamaya may gagawin siya. At ayan mga kabisay, yan ang mga design ng bahay ni JP. Ang ganda ng ilaw, no? Ayan. Oh, may ilaw dito na, oh. Kita nyo yan? Mga star. So, pagpasensya nyo ng mga kabisay na premiere na live ito, ha. <laughs> At nandito may isa tayong pintor. At siya ang nagpapaganda nito. Walang ibang makapagpapaganda ng bahay kundi ang pintor. Yan. Shout out, kuya! Medyo busy. Ayaw humarap sa camera. Ayaw makita yung kagandahang lalaki. <laughs> At ayan, meron siyang isang kwarto dito sa baba. Buksan kaya natin ito. Tingnan natin kung anong nasa loob. Ayun.
Huwag na natin ikutin dahil ganun din naman eh. Puro gamit ang nasa loob doon mga kabisay. Siguro mga ilang days pa. Ito naman ang tatrabahuhin ni Tay Visay. Pero hindi ko sure na ako ang makakagawa nito. Malamang si Kier dahil akin muna paggagandahin din ang palibot. At tulad nga ng sinabi ni JP guys, mga kabisay, ito dito sa labas na to ay malaking proseso pa to. Dahil magkakaroon pa siya ng extension dito para sa garahe. At yun nga, sinabi niya paggagawan niya rin ako ng kwarto dito. Dahil habang nasa ano pa tayo ng pag-oobserba sa ating kalusugan. So dito niya muna ako patitigilin. At ito, mayroon siyang ipapagawa dito. Kaya ko namang gumawa mga kabisay, kaya nga sabi niya, alalayan ko ang paggawa ng kanyang extension dito. May extension pa kasi ito dito mga kabisay. Bale, naandito ang kanyang muhon. Kaya ang bakod niya ay hanggang dito. Pababakuran niya ito. Paliko doon. So may extension pa ito dito. Diyan siguro ang ano niya sa biga. Ang ating tama ng bubong ng magiging extension dito. At ito ay tatambakan pa ito dito kasi mga kabisay dahil mataas ang elevation na nakadetalye dito. Kaya ang mangyayari ay baka kung saan kami dyan maghuhukay na siyang gagawin panambak dito para tumaas-taas ang portion na to. Tumaas-taas yung lupa na makasunod sa total elevation niya. At dito, sa may bandang likod, medyo hindi pa rin kumpleto ang kanyang mga, anong tawag dito? Mayroon pa siya diyang mga ilalagay mga kabisay at pipinturahan pa yan. Ayan, wala pang mga pintura. Uunahin lang kasi dito mga kabisay muna sa bandang baba, tapos yung isang kwarto sa taas. Dahil 28 yata this month ay lilipat sila at magpapablessing kasama ang Kalingap team, Team Kalingap. So siguro Aayusin lang ng mabuti ang loob para sa pagtira nila, okay na. Pero kahit di pa ito tapos, pwede na silang tumira dahil malinis na ang loob. Kumpleto na ng mga ilaw. At ngayon kinukumpleto naman namin, katulad ng ipinakita ko kanina, na may mga lababo pang ginagawa. At mayroon pa rin akong i-finishing. So kadadating ko lang dito, napalaban na kaagad. So ganyan kalupit si Tay Visay. Ayaw ko kasing magmukmuk dahil gusto ko naman yung nai-exercise ang katawan natin para hindi tayo na anong ating kalusugan. At dito, meron pa rin ditong mga aayusin sa bandang likod. Pero pwede naman itong tanggalin muna ang mga scaffolding tulad nito. Kahit pahuli na ang pintura. Pero parang hindi na yata ito muna tatanggalin dahil kailangan pa itong ibalik dyan sa taas, lalo na pag magpipintura. Kailangan pa ng tungtungan. So, dyan lang muna siguro yan. Hindi naman yan sagabal sa mga taong darating dahil dito naman magmumula ang mga taong papasok dito. Ayan. Abang-abangan nyo mga kabisay at mayroon pa tayong mga ibang detalye. Siguro mamaya ipapakita ko na lang sa inyo ang aking mga iba pang gagawin. Alright. So, yun lang mga kabisay. Maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Pagpasensyahan nyo na na hindi natapos yung aking ginagawa dahil kinulang kami ng materyales. Walang simento. Susubukan ko sana magpalitada ng walang halo mga kabisay, kaya lang parang hindi yata pwede. Pwede ba yung chair?
Hindi pwede yun.
Ha?
Ay, tatapay.
Hindi, susubukan nga magpalitada ng walang halo eh.
Lang,
Kaya lang hindi daw pwede mga kabisay. Oh, support nyo nga pala si Chair Mix Vlog. Pakisuyo naman dyan. Sana maibalik niya yung kanyang channel. Kaya ngayon may channel siya pero hindi pa siya masyadong aktibo mga kabisay dahil may pinaglalaanan siya. Dahil gusto niya magandang lalaki talaga siya. <laughs>
mga kapatid, magpapachallenge din po ako. Baka may gusto magpa-challenge sa akin, hindi rin ako magpapagupit, hindi rin ako magpapahit. Baka mga isang taon lang, hindi ako tumanda. Magmukha lang ako unggoy.
Ayun din, mag-ano rin daw siya, magcha-challenge daw siya, gaganahin niya din ako. <laughs> 4 na buwan mga kabisay, walang pagupit. Kaya sa ngayon eh medyo maraming ano sa makakakita sa akin dahil hindi ako nagpakita ilang araw sa aking mga ilang buwan sa aking mga video. So yon, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At pakisupport nyo na rin lang si JP Alibio Vlog na siyang may-ari nito para lagi nating napapanood ang mga ang tawag dito, kanyang mga update sa kanyang bahay. Siguro baka mamaya may update siya. So yun mga kabisay, pagpasensya nyo na na medyo ano tayo sa ating vlog ngayon dahil wala, hindi na ano yung ating ginagawa. So ito na lang ang ginawa ko. Alright. Thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating pong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay at maging ligtas sa mga kapahamakan. Thank you so much. <laughs> God bless us. Bye-bye.